Bakit tila yata itong mga huling araw, puro kapalpakan itong ginagawa ng Ombudsman? Anong nangyayari dito sa tanggapan na ito? Iyan ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito. Ito po muli si Attorney Mike Operario at uh, isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Kamakailan lamang ay uh, bumulaga sa Pilipinas itong nakakahiyang balita na ito na galing sa Ombudsman na di umano ay gusto daw ni uh, Boying Remulla na sulatan si uh, Tito Sotto, uh, Senate President, at uh, gusto daw niya uh, ipatanggal itong si uh, Senator Joel, Joel Villanueva alinsunod sa naging utos ng uh, uh, Ombudsman noong twenty seventeen. Ang nakakahiya dito ay buong pagyayabang na ginagawa ito ni Remulla, gayong nung pa palang twenty nineteen ay meron ng desisyon ang Ombudsman na dinidismiss na yung reklamo na yan laban kay, kay Boying Remulla. At uh, nung uh, nabisto siya na hindi niya alam ito, ay nagpalusot siya ngayon na it was a secret decision daw. And to further his lie, yung kasinungalingan na ito, ay gusto niya na kunyari ay i-challenge siya pa ito all the way to the Supreme Court. I mean, lahat naman ng abogado alam ito na imposible yung sinasabi ni Boying Remulla na may secret decision na ganyan kasi lahat ng partido doon sa kaso, pati nagrereklamo, ay siguradong padadala ng kopya ng, uh, ng ombudsman at yung uh, uh, records ng kaso na to ay ipinapasok sa system ng ombudsman. Kaya kung hindi mo yan nalaman, ay dalawang bagay lang po yan. Hindi mo yan inalam o talagang wala kang kaalam-alam sa kung anong nangyayari sa departamento mo. Well, uh, yung mga pronouncements niya mga, mga sumusunod ano, ay um, nakakabahala at, at nakakabigla. Isa na dyan yung kanyang mga pronouncement na kakausapin na daw niya ang Sandiganbayan para uh, discussin na nila yung tungkol sa forfeiture ng assets ng mga irereklamo, ng mga uh, congressman or kung sino man na irereklamo nila. At saka yung mga seizure, yung freezing ng assets, ito na daw ang kanilang mga, mga gagawin. Eh bakit mo gagawin yan? Eh hindi ka pa nga nakapag-file ng kaso. The Sandiganbayan is supposed to be an independent judge. At hindi sila dapat nakikinig sa kahit na kaninong mang partido, lalo na sa prosecution. Kasi anumang desisyon na igagawad ng Sandiganbayan, kung lalabas dito na bago inilabas ang desisyon na yan, ay ikaw ay nakipag-usap na sa kanila, that decision will be tainted with bias. At kapag uh, i-convict man kung sino man ang mga tao na ito, i-convict man sila ng Sandiganbayan, pag dumating ito sa Korte Suprema, sigurado po tayo na yan ay ibabasura ng Korte Suprema because that will be a violation of the right of the accused to due process.
Because the judge will no longer be impartial dahil kinausap mo na. So we don't know if uh, Remulla knows exactly what he's doing or uh, he's totally ignorant of what he's supposed to do. If he's not, uh, he doesn't know what he's, he's doing, um, it's bad for the Republic uh, kasi maapektuhan yung ating uh, pag-recover ng mga uh, mga ill-gotten wealth or yung mga assets na yan, yung mga ninakaw na yan, na pera sa ating pamahalaan. Kung alam naman niya yung kanyang ginagawa at deliberately ay ginagawa niya ito, mas masama din po yan. Because ang implikasyon niyan ay ngayon pa lamang gumagawa na sila ng, ng hakbang so that the case will be compromised. At um, they're making sure that magsampa man sila ng kaso in the future, it will be defeated. So sino ang nakinabang dyan? Eh, definitely hindi ang Republika, kundi yung mga magnanakaw nakakasuhan dahil hindi sila ultimately mananagot dahil puro depekto nga yung kaso na, na isasampa. Si Boying Remulla lamang po siguro ang ombudsman na araw-araw ay nakikita natin sa T V na panay press conference. At hindi naman trabaho iyan ng, ng ombudsman na mag-press conference, ano? At uh, kumikilos siya na para bang siya ay still part of the executive department. Kaya inuutusan niya yung I C I, at nung nasunog dun sa D P W H, inuutusan daw niya yung, yung uh, Bureau of Fire Protection, yung P N P na mag-imbestiga, alamin kung sino ang, ang uh, may kagagawa ng, ng sunog. Mister Ombudsman, hindi ka po part ng executive department. Ang dapat nag-uutos dyan ay ang mga nasa executive department. Gaya ng presidente. Parang nakalimutan mo na yata, hindi ikaw ang presidente ng Republika ng Pilipinas. Buhay pa po si Bongbong Marcos at hindi ka man po na inelect ng taong bayan bilang uh, uh, pinuno ng uh, bansang Pilipinas. And I think uh, this is where yung mga ginagawa ng uh, ating kasalukuyang administrasyon betrays them. Noon pa man, sinabi ko na sa inyo na itong ginagawa nito, yung pag-appoint kay, kay Remulla, yung investigasyon sa Senado, yung pagpihit ng, ng mga uh, investigasyon from the congressman at saka dito sa mga kontraktor patungo sa mga senador, ay merong uh, other purpose. At ako, ang sapantaha ko noon, parang ang nangyayari, ipinipihit nila yung investigasyon laban dito sa mga senador na uh, perceived to be kampi kay Sara Duterte kasi ang plano nila dyan sa twenty twenty-six, uulitin nila yung impeachment at kung mababawasan mo yung mga senador na kumakampi kay Sara Duterte, may posibilidad na ma-impeach nila si Sara. At its current composition and number, nine senators in favor of Sara Duterte means that the impeachment is already defeated. O bakit naglalakas ang loob ngayon si, uh, si Trillanes na uulitin daw nila yung pagsasampa ng impeachment sa twenty twenty-six? Well, probably it's because they believe na posibleng by twenty twenty-six, they have removed enough number of senators or some senators will already switch side na makukuha na nila yung bilang na kinakailangan nila, which is two-thirds of the Senate, para tanggalin si Sara Duterte. The ultimate objective here is to remove Sara Duterte by virtue of an impeachment to disqualify her from running from, for president. Definitely, there is no way that any of the presidential candidates today can win against Sara Duterte. Wala po, kahit nasa oposisyon, sa pink, sa dilaw, sa pula, pagsamasamahin nyo na, wala talaga na kandidato who can statistically uh, win against Sara Duterte at this time. Kaya ang option lang nila dyan is to remove Sara Duterte from the, the election. And how does it benefit the, the Filipino people? It benefits us none. Wala pong nagiging tulong ito sa atin. As a matter of fact, lalong humihirap ang ating bansa dahil puro pamumulitika ang nangyayari sa atin. Ang ating gobyerno for the past three and a half years has done nothing to improve the economy, tourism, import, export. We are being sustained, ano, by uh, the O F W remittances. Yan ang pinakamalaking uh, pinagmumulan ng dolyar natin sa kasalukuyan. At uh, walang mga major legislation or policy na pinapasa pati Kongreso. Ang pinag-aabalahan ng Kongreso ngayon, eh, ito lamang budget. At pag naipasa na nila yung budget, parang tuwan-tuwa na sila. Wala nang ibang mga important pieces of legislation ay pinapasa sa kasalukuyan. Ang ombudsman sa kasalukuyan na meron tayo, I don't think is doing his job properly. I think he is just being made as part of the propaganda machine to support his administration. Ang kilos niya, yung kanyang galaw, ay hindi pang ombudsman. Ito ay parang propaganda um, machine for the administration at the moment. Pero tayong lahat ng mga nanonood, nagmamasid, alam na natin kung ano nangyayari kasi tayo ay patuloy na nagsisipag-engage. We continue to monitor the situation at patuloy din tayo nag-aaral kasi alam natin, mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.